Magandang hapon mga boss, mga sir, mga idol. Mag-update muna tayo dito sa ating backyard, no? Meron tayong good news. Talagang good news to mga idol. Mga sir, good news na good news. So ito ating pinalimliman sa bantam yan. Mapisa to mga next week na siguro. So yan po ay raptor sa Kelso. Yung nililimliman niya, apat na piraso. Sana mapisa lahat kasi may laman lahat. Kinandling ko may laman lahat. Which is good. Tsaka dito naman yung ating good news. Mga sir. Yan, naglimlim na yung bantam natin. Tapos yung good news is ito. Sabihin ko sa yung good news. Ito talaga, matagal ko nang iniintay ito. 'Di ba sabi ko ng mga nakaraan ko mga vlog na itong silky na babae umiitlog na. So ngayon huminto siya sa pag-itlog. Ang umitlog naman ay ito namang Padunava. Ito. Yan, babae. Siya naman yung umiitlog. So ipapakita ko sa inyo yung itlog niya. Kasi yung itlog ng silky mga idol is medyo ano siya, medyo may pagka brown brown konti. So disclaimer muna, no animals were harmed in the making of this video. So ito siya. Yung itlog niya may pagkakulay brown konti. Pero itong Padovana mga idol, ito yung itlog niya. Oh. Ito. Yan. Maliit din, parang bantam lang. Parang bantam lang yung sukat ng itlog. Palimliman ko to ng bantam, pero paabutin ko muna ng apat para marami, medyo marami naman sila kasi tatanggalin ko yung itlog ng bantam, ito ay papalit ko. No, so sana umitlog siya ng kahit na ilan lang para masalang natin. So sobrang happy ko mga idol kasi yan, umitlog na oh. Ito yung itlog ng ating Padovana at Silky. Ito ay hybrids. Hybrids na ito mga idol kasi puro ano, mga pure breeds to eh. Mga pure breeds. Ito pure na breed, ito rin pure. So Pinaghalo natin sila. Ayan. So, mixed breed, pero hybrids. Ayan, napakaganda. Excited na ako, mga idol. At sana mayroon tayong makuha na sisiw dito pag napisa. Alright. Siyempre, hindi lang doon nagtatapos yan. So, itong ating anak ng ating Dumpo Tanaka na Shamo, mga idol, itong babae. Ito. So, ano na siya? Nagsisimula na siyang magpakasta. Kasi nung kinuha ko siya kanina, umupo na siya. Umuupo na siya. So, hindi ko muna pinakastaan. Umupo pa lang siya. So, isang indikasyon yon na nagsisimula na siyang magpakasta. Siguro almost ready na to para makapangitlog siya. Yan, napakatangkad. Pero hindi siya ganun kalakihan na babae. Kasi yung nanay nito ay hindi, ano, hindi siya Shamo. So tawagin sa amin dito, Uluwano lang siya. So yan yung naging anak. Matangkad, saka magandang babae, bilog na bilog ang katawan. Yan po. Napaka daming good news. Last time, napakaraming bad news. Ngayon naman, napakadaming good news. Alright. Sana mga next week din magpakasta para, or mga ilang weeks para mapaitlog natin siya. Right, maraming salamat, mga idol. Yun muna yung update sa ating backyard. Thank you.